Linggo. Wala pa akong ginagawa. Pinapakita ko pa lang gaano siya kahaba. Mahaba, hindi. Tatanungin ko siya ha. Ikaw na sumasama sa kanya ay hindi ordinaryong nilalang. Ikaw ay galing pa sa malayong lugar pero gusto mo yung kanyang supling. Ikaw ay aswang. Diretso na yung tanong. Unat mo. Kukrusan ko. Mahaba ba ito? Oo. Ay, hindi. Tingnan natin kung mahaba. Kuko lang yung mahaba, pero pantay na.
Mm.
Nakita mo? Nakita mo? Nagpantay, hindi.
Pantay.
Inaaswang ka. Alagaan mo yung nasa tiyan mo. Hmm? Kung hindi ka magpapatingin sa akin, hindi mo malalaman. Kaya pasalamat ka.
Kiss me again.
Pantay, oh. Kuko mo lang. Gusto mo kuha tayong pangkuko. Oh, ayan, oh, papantay natin. Oh. Gusto mo, patanggal. Ah. Paano siya hahaba? Eh, hindi ko pa naman siya tinatanggal sa'yo eh. Ayan, oh.
Ano? Pakibigay sa kapatid.
Pinagpag ko lang, oh. Pantayin na mo, oh.
Pakibigay sa kapatid mo.
Mm.
Yan.
Ayan, oh. Hindi mo pa naman tinatanggal, eh. Oh.
Hindi niya pa natatanggal.
Mahaba, hindi.
Mahaba.
Ngayon, wala pang bisa yung krus na nasa katawan mo. Kasi biruin mo, ang haba nito, pero may suot kang crucifix.
Bernard, pakilagay na sa sigarilyo.
Wala pang bisa. Katulad ng sinabi ko sa asawa mo, ang gusto ko ay magdasal kayo.
Wala yun.
Pag paparating na siya, isaboy mo sa bubong, pagtapak niya doon, pasok.
Araw-araw ko po gagawin.
Ah, oo.
Kasi kailangan yung alam mo yung parating na siya, mga anong oras, alas 10.
Mga siguro mga 11, nagigising po ako. Dumadabog po yung bubong.
Ah, yun ang isaboy mo.
Alas 10 po ng gabi. Kaso po, ang tawag talaga. Ay, po ako dito sa may saboy ko.
Hindi yung ang tawag dito,
Tikman po ng tao sa amin.
Aswang.
Kilala ko yun.
May ano eh, may nasa. Ah, ito yung kamay mo. Ito yung kamay ko, ha. Hindi ko siya itatouch, pero mapi-feel mo sa loob may gagalaw. May gagalaw dun sa loob, ha? 3 months na. 3 months ka ng delay. Ikaw din ang nasagot, siya yung buntis. <laughs> Okay, ayan, oh. Baby. Baby, nararamdaman mo ko. Ayan, oh, pipisilin ko. Ramdam mo? Pitikin ko, ramdam mo? Ayan, ramdam mo, di ba? Protektahan mo si mami mo, ha? Espiritu ka. Ganun lang kaliit, pero may buhay. Ha? Protektahan mo si mami mo, protektahan mo yung sarili mo. Pag merong something, gumalaw ka ng gumalaw. Pag gumalaw siya ng gumalaw, sabihin mo dito, hindi pa nadating yung aswang, alam mo na. Aswang yan. Hindi ko na kailangan tawasin, nakikita ko.
Hindi pa dumating aswang, ano?
Pax Domini et Sancti Spiritus, Spiritus Sancto. So, bibigyan ko siya ng dasal para basbas. Pater noster, qui in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum. Fiat voluntas tua, sicut in caelo in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Crux Sancti Patris Benedicti, crux sacra sit mihi, non draco sit mihi, et vade retro Satana, nunquam mihi vana sunt mala quae libasti, sed venenum libasti. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Sa ngalan ng Ama, Espiritu Santo. Okay na. Antay na. Ha? Sige, magdadasal ka, ha?
May tanong lang po ako. Yung sinasabi niyo po, yung babae kulay puti po yung mukha, taga rito lang rin po.
Yung taga rito.
Tama po ako, di ba? Kilala ko po siya, nakikita ko po siya.
Saan mo nakikita?
Dito lang rin po sa Maruay.
Nalakad-lakad?
Nakikita ko po pag naglaro po ako ng court.
Nakatingin ba sa kanya?
Hindi naman po siya kasama, pero nakikita ko po siya. Pero ayun po yung sinasabi nila na, ayun na po yung sinasabi na, siya na po. Ah, siya po.
Pagpikit ko kasi, kitang-kita kong babae.
Kulubot na po yung mukha.
Oo, matanda na. Tapos ano, maputi ang buhok niya.
Opo, kilala. Ano, paano makontra ko po yun? Paano po?
Ay, hindi mo naman yung makukontra. Ang gagawin mo lang, ano,
Paano ko po ba siya mapapatay?
Ay, paano papatay?
Papapatay.
Yung lahi yun, may kalahi pa. Yung gagawin doon, dapat hindi na siya makatungtong dito. Hindi na siya hanggang dito, hindi sa street na to, hindi na dapat makapasok.
Hindi ko pa nakikita po pumapasok po dito eh.
Nakakapunta yun, diyan, nakakalakad Dito, hindi niyo alam, mabilis lang yun eh, parang hangin.
Gabi-gabi.
Lalo na sa gabi.
Na aswang ka.
Magdadasal lang kayo, hindi na yung papasok dito. Punuin mo lang, sabihin mo lang, ikaw, magdasal ka Ama Namin. Tapos siya, kailangan magdadasal siya. Kasi liliwanag siya pag nagdadasal siya eh.
Pwede mo magsabay kami magdasal?
Pwede. Gusto ko mabuo yan. Kahit hindi mo ako gawing ninong. Basta makita, Basta makita ko lang na lumaki yan, matutuwa ako.
Mahal po kita pag nagkaano po.
Ibig sabihin nagtuloy, ha? Anong name ulit?
Sa pagbalik niyo po,
Danica po.
Danica.
Sa pagbalik niyo po, bibili po kami ng sinasabi.
Oo, ha? Basta magdasal ka lang, okay na, ha? Sige. Inom ka, pwede mo akong bigyan ng tubig na nakalagay sa bote ng mineral? Dadasalan ko sa kanya yun.
Malaki.
Ah, sige, sino susunod?